Hello guys! Alam nyo ba dito sa New Zealand ay meron ding tinatawag na Alice in Wonderland? Yes, totoo po, meron pong Alice in Wonderland po dito sa New Zealand. At napakaganda po ng lugar po nito dito sa New Zealand. Napakadaming magagandang scenery dito po sa lugar po nito. So ang tinutukoy po na Alice in Wonderland ay matatagpuan po dito sa Hamilton Garden. Napakalaki po ng Hamilton Garden na to at may iba-ibang uh, country or represent ng country dito po sa Hamilton Garden. May China, meron din pong Vietnam, at meron din pong mga Indian, at iba-iba pa pong mga country represent po ng garden po nito. Sa mga malapit po dyan sa Hamilton, mag-visit lang kayo dito sa Hamilton Garden at makikita niyo po ang Alice in Wonderland, New Zealand. Yes, totoo pong napakaganda at napaka-peaceful po dito po sa lugar po na ito. Ang maganda pa po dito sa lugar ng New Zealand ay ang weather po niya. Hindi po siya mainit, kundi malamig po ang weather po niya kahit katanghaliang tapat. Yun nga guys, so, so far, konti pa lang po ang aming nabibisitang lugar dito sa New Zealand. Pero stay tuned lang po kayo, i-update po namin kayo or mag-upload po kami ng mga videos dito sa lugar once na makapasyal po kami sa iba't ibang uh, sa iba't ibang lugar ng New Zealand. So, ayun nga po guys, thank you so much. Uh, uh, please support po ninyo ang aming video. Thank you so much sa pag-watch. Bye-bye.